Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this show guys from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of September nineteen hanggang September twenty-five for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So tuklasin natin at bubulabugin natin. Let's see. Angel Spirit, please give me information po. So there's um, a Four of Swords. So there's something in the intuition. Some of you guys, no, parang nahihirapan kang makatulog, no? At parang feeling mo na may nakasubaybay sa'yo. There's a spirit guides. Or maaaring merong um, spirito na maaaring nasa paligid mo. No, maaaring, kumbaga, nakasubaybay sa'yo, laging nakatingin sa'yo. No, may nasisense ako dito na maaaring uh, may lahi kayong um, manggagamot, no, nagtatawas, nang, naghihilot, na maaaring there's a spirit guides na maaaring gumagabay sa'yo. Then of course, there's something guys with the lovers. There's something connection with your love life. So, maaaring magdadala dito ng kaligayahan o maaaring magkaroon ka na ng asawa o jowa, karelasyon, or maaaring gumanda na takbo ng inyong relasyon. And there's something the world represent with the trouble and success. Now, some of you guys, magsasucceed ka na raw. Na pagdating sa buhay mo, sa sitwasyon mo, sa lahat ng, as lahat ng aspeto, maaaring magsasucceed ka na. And of course, there's something guys with um, the King of Cups. Now, yung person is very devoted and supportive naman daw. Now, ginagawa at sinusuportahan ka nitong person mo. Now, you, then of course, um, siya ata ang provider, supporter mo. And of course, there's a seven of swords sneakiness. Now, mag-ingat po kayo. There's a cheating line on you. Now, may mga taong nagsisinungaling behind your back. May mga taong niloloko kayo, tinatraidor kayo. Huwag ka masyado magtitiwala.
And because there's something that's temporary with a perfect timing. So lahat ng mga bagay na to nasa tamang panahon, nasa tamang pagkakataon. So may mga bagay dito na maaaring ibinibigay sa'yo, iginagawad sa'yo, ay maaaring para sa'yo talaga to. And because there's something, guys, with a five of wands. So there's something, a complication. No, maaaring may mga bagay na nagbibigay komplikasyon. Ibig sabihin nito, no, may sumusubok na para guluhin ka sa iyong panaginip. No, or maaaring sa pagtulog mo, balisa ka, di ka mapakali, di ka makatulog, maaaring maraming tumatakbo sa utak mo, sa isip mo. No? And because there's something, the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. So, it means, guys, meron talaga na toxic sa paligid mo. No? May nasense din ako dito, guys, na maaaring na parang meron nag-uorasyon or nagri-ritual sa'yo, palipad hangin to para hindi ka makatulog. No? Meron ako nasa-sense dito na maaaring um, may elements o spirit na maaaring nananalbahi din sa'yo. No? Mag-ingat po tayo. There is something, the Death card, na maaaring meron ditong namatay o yumao, no, na tao. It's either itong Aquarius sign na to na maaaring cross-watcher out there na nanonood kayo ng Aquarius signs na maaaring related ka dito, there's a possible sa ito. No, or either there's something, guys, na maaaring meron kayong kamag-anak Aquarius na may namatay. No? And there's the Queen of Cups, emotional intelligent. So pagdating sa emotion, parehas kayo ng dalawa ng person mo na kumbaga very supporting talaga sa isa't isa. No? Talagang nag-balance kayo pagdating sa emotion, pagdating sa love. That's good. And because there's something, guys, with the Sun card, there's a pure positive outcome. So lahat ng mga bagay na to ay maaaring magiging maganda ang posibilidad na magaganap. Na mag-ingat ka lang dahil uh, may mga tao nagsisinungaling behind your back pero malalantad din naman. No? Hindi yan para matatago ng kay tagal. Diba? And because there's something that you have caused. Now, there's a perfect timing. So, ito yung mga panahon at pagkakataon para, diba, malaman mo na may mga synchronicities and signs, symbols na maaaring pinababatid sa'yo ng ating angel spirit na you need to pay attention. Especially for your um relatives, no, for your friends, toxic friends, toxic relate relatives, toxic environment, no, toxic coworkers, kaya kailangan mag, um, kumbaga, mag pay attention kayo. May sense din ako dito na maaring, kumbaga, ginagawa to para hindi ka makapag-concentrate sa trabaho, negosyo mo. And because there's something, guys, with the Six of Wands, there is a victory. So, some of you guys, magtatagumpay ka. Na may mga bagay na mapa- <coughs> excuse me, mapagtatagumpayan mo. No, gaganda na rin ang position ng eksena mo.
And there's a seven, seven of wands. So there's a protection. So it means, guys, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So talagang nasa paligid mo talaga, no? At talagang related about sa inyong dalawa na person mo. It means may sumasalbahe, inggit sa inyong relasyon, inggit sa inyong pamilya, no? Kung hindi to toxic toxic family, no? Na maaring sinasalbahe kayo, no? Maaring hindi kayo tanggap ng family ng person mo, or uh, maaring uh, pa, baligtad naman, no? Maaring siya naman ang hindi tanggap ng pamilya mo. May ganong scenario. And there's something, the Two of Cups. Now, there's a partnership. Talagang meron ditong gustong tapusin na relasyon. No? Parang meron ditong, kumbaga, ino-offer sa'yo na international. Na maaring merong may gusto sa'yo sa ibang bansa, or meron sa'yo nirereto taga ibang bansa, ganon, na maaring kaibigan, no? Ng, um, ng family related mo, na maaring gusto nito, kumbaga mag-grow ka, gusto nito ng family mo na parang, um, makatuluyan mo is big time, something like that. Maaring gusto nito taga ba ibang bansa, ganon. And because there's something, guys, with a Four of Wands. So some of you, magkakaroon talaga ng celebration. No, talaga mananaig pa rin ang pag-ibig. So, ibig sabihin dito, talagang itong tao na to, yung person mo, yung mahal mo, siya talaga yung makakasama for good. Na maaaring ikakasal kayo, there's a higher level commitment. And this something, guys, with the King of Pentacles, maging secure ka. No, wag, kumbaga ngayon, mas magiging sekreto na lahat ng bagay na gagawin mo, lahat ng bagay na nagtutuparin mo, hindi ka na mag-share ng information. Kasi there's something, the Sun card, natuklasan mo na. No, nalaman mo na kung sino talaga tong uh, maaaring um, humahadlang, tumututol, parang nagmamanipulate sa inyo. No? And because there's something the Wheel of Fortune with the turning back, so talagang iikot ng kapalaran, papabor sa yung situations na magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Some of you, there's a homecoming family gathering. Now, for the outcome, there's a Two Pentacles with balance. So, kailangan mo maging balance. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No, alamin mo dapat sa sarili mo yung priorities mo. And of course, there's something, the, uh, the Empress card. Now, there's something, a river. No, parang sinasabi dito, maaaring kailangan mo alagaan at mahalin ang sarili mo. At kailangan nyo mag-disconnect from the world. There's a lot of toxic and negativities around you. And because there's an ease of with the breakthrough. Talaga may tagumpay. No, talaga magsasucceed kayo dito. Magtatagumpay kayo sa lahat ng gagawin nyo, sa lahat ng mga pangarap nyo, sa lahat ng mga kagustuhan nyo. There's something that I want. So, kailangan nyo lang magtiyaga. Magpatuloy sa inyong ginagawa. Huwag kayong mamapanghihinaan ng loob. Bagkus gamitin mo yan para maging matapang at maging malakas ka sa gusto mong um, tahaking landasin. No? Hindi pwedeng urong-sulong. And because there's a Seven of Cups, no?
Maraming mga taong lilinlangin ka, guguluhin ka. So, kailangan proteksyonan mo yung sarili mo. Dahil marami pang mga opportunities na dadapo at darating sa'yo. And of course, there's something na Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, tutuparin talaga na matutupad na ang um, yung kahilingan mo. No? Maaring may mga bagay kang gusto mangyari, matupad talagang abot kamay mo. There's a something this turns into reality. Talagang, ano man yung bagay na kagustuhan mo, makukuha mo, there's a good karma, no, coming in for you. So let's see, pagdating tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys. No, about tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay. So there's, uh, about sa finances and career, represent with the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo na sa paligid mo. Na mas maging matalino ka, mapagmatsyag ka, dat malayo pa lang tanaw na tanaw mo na yung, yung um, kalalabasan. No, yung hidden agenda ng mga tao sa paligid mo. No? Kasi may nasense ako dito na hindi porket uh, malapit sa'yo ay dapat mapagkatiwalaan. Some of them, guys, sila pa yung tumatraydor at sumisira sa'yo. And there's a Page of Wands, may magandang impormasyon ka mababalitaan, malalaman, makakatanggap ka ng phone call, messages, and email. No, there's a good news, and there's something that Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Huwag mong hayaan na lituhin, guluhin ka nito. Kailangan mag-concentrate ka. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. See? Aanihin mo lahat ng mga bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo. Ano man yung bagay na iyong um, talagang pinagpursigihan, no? Pinaglaanan ng panahon at oras talaga ay maaaring mapasayo. And there's something the Six of, ah, there's a Knight of Swords, sorry. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night. So talagang ginugulo niya, no, ang iyong isipan para hindi ka makapagtrabaho. Siyempre, puyat ka. No, pinupuyat ka nito, parang ginugulo talaga ang iyong utak, no? Paliba, balibas, uh, parang balisa ka, no? And of course, um, exhausted ka, lutang. And there's a Hermit card, the answer you need is here. So binibigyan ka na ng kaliwanagan. No, binibigyan ka na mas maliwanag na informasyon na mayroon talaga, no, na, na, meron talagang may kinalam behind the scenes. So let's see, about sa love life, there's a two of wands, there's a choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Napili mo lang yung mga taong paniniwalaan mo dito. Pagdating sa relasyon, kailangan mas maging mabusisi ka. And there's a strength card, confident. Lakas naman loob mo. No, may mga, mayroon talagang ahas na susubukan kang traidorin. No, susubukan kang linlangin dito. No, kailangan mo sa sarili mo, alam mo yung priorities mo. Huwag kang matakot, no? Huwag kang uh, maduwag sa lahat ng nangyayari bagkus kailangan mo maging matapang. There's a Page of Pentacles. Pagdating sa love life, kailangan mag-invest ka ng talagang itong tao na to ay uh, makakasama mo for good, itong tao na to, kumbaga, hindi ka magsisisi, no? Sa desisyon na pipiliin mo. And there's a Four of Pentacles, na proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. Na pag, uh, kumbaga sinasabi dito, maging secure ka pagdating sa relasyon. Diba? And kailangan nyo ng collaboration with your person. So, kailangan talaga ng connection, heart-to-heart conversation.
No, kailangan talaga mag-usap ng person mo. No, there's a hangman, there's something gayuma talaga. No? With a Hermit card, talagang pinasok dito na parang meron talagang gumugulo sa inyo sa isipan. Meron dito nagdi-dictate. No? Or parang nagmamanipulate sa inyo. Parang parang inuutusan yung, yung, yung bagay na tumatakbo sa isipan na parang gawin mo to, no? At um, kumbaga may mga papasok sa isip mo na kakaiba na hindi naman ordinaryo, na ganun ka talaga, no? Parang binabago yung utak mo, no? Ginugulo yung utak mo. So let's see. Pagdating sa kalusugan, there's something that's our moment. No, there's something and major changes. Para sa kayo ng person mo may mga nararamdaman. No, nagkakaroon ng self-sabotage kasi kwento kayo ng kwento. No? Sa kamag-anak nyo, kaibigan nyo, there's a possible napakamalapit nyo dito sa tao na to. There's a the moon card. See, maaring nanaginip ka na. Napanaginipan mo tong tao na to kung sino to. No? Talagang nanaginip ka sa tao na to at hindi ka talaga makatulog din. No? Mabigat. Parang feeling mo mabigat ang iyong um, bit-bit. No? Or pasanin para mabigat ang iyong katawan, ang iyong kalooban. There's an easy one. So magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano. Magkakaroon ka ng brighter idea dito na kailangan mong gawin to, ganto, ganyan. No, and there's something na Nine of Pentacles. You have a potential for abundance, no? Magiging magandang kalusugan mo, magiging malago ang iyong um, uh, katawag dito, estado, no? So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa Magical Fairy Messages Advices, and it goes a pick a yes or no. So, let's watch this. Okay, with the Magical Fairy Messages Advices for you guys. With the Magical Fairy Messages Advices, so there's information. Always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo, no? At magiging positibo na rin ang kakalabasan nito. So magtiwala ka sa iyong sarili, magtiwala ka sa ginagawa mo, na maging positive ka sa lahat ng bagay na iisipin mo. There's a the sun. Maaaring may anak ka lalaki, na may, or maaaring nag-iisa ka anak na lalaki. And there's a new home. So magkakaroon talaga kayo ng bagong bahay. No, meron talaga akong nasisense na maaari makapag ma, makarelocate kayo, makalipat kayo, makabili kayo ng bahay, ganon. So let's see what is a Money Move Oracle deck. Ay, what is the Yin and Yang Oracle card muna pala? Sorry guys. Excited lang. For Yin and Yang Oracle card, represent with the nurture. Na pagdating sa ba, pag-ibig at pagmamahal talaga, napaka-compassionate mo naman. And there's something guys with an often receive, marami kang bagay na matatanggap dito. No? Marami kang bagay na mapanghahawakan. Makukuha. For synchronicities, there's a princess. Na meron dito maaaring tinuring kang prinsesa, na maaaring may princess ka dito, na maaaring tinuturing kang, um, tinuturing mo prinsesa, and there's a beauty. Oh my God, may mag, ibig sabihin, some of you baka babae ka na Aquarius, or some of you guys na maaaring meron ditong maganda, na maaaring mas maging maganda ang sitwasyon, malago.
And there's a fear. Na pagdating sa relasyon, may bagay na kinakatakutan or parang nangangamba. No? And there's something legal matter. Meron ditong usapin about sa legal. No? About sa mga paper documents, divorce, separation, annulment. What is Archangel Michael messages? Your, um, you and your loved ones are safe. No? Yung mga mahal mo sa buhay, safe naman daw. No, don't you worry. So let's see what is a Jesus loving quote said. A Jesus loving quote said, judge not that you'll be the judge. Now, wag mo husgahan isang bagay na hindi mo palubos na nauunawaan at nakikita ang totoo or katotohanan sa likod nito. So may mga bagay dahil kailangan natin uh, pag-aralan, tuklasin, unawain bago tayo, bago natin um, litisin o husgahan isang bagay. What is the Money Move Oracle deck? Foresight, pasilip. So ibig sabihin nito, may mga bagay na parang ipapakita sa'yo. No, kailangan mo mag-pay attention sa bagay na to na kailangan mong pag-ingatan at kailangan mong pakakatandaan. What is an angel's number? Represent what? Represent, guys, with a five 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 for change. Now you are going to level up. It might, it might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for the highest good. That is what you've been looking for. Push through it. There is a reward waiting for a finish line. So, si talaga magtatagumpay ka. Na talagang babaguhin ito ang ikot ng kapalaran mo, ang ikot ng mundo mo, no, ang ikot ng sitwasyon mo, lahat ng bagay or maaaring sinusuportahan ka ng ating angel spirit. There's a shadow work, represent what? From the shadow work, represent with the shedding illusions. Talagang sinasabi dito, no? Mag, uh, maaring kailangan maging totoo at mahalin yung sarili mo. No, kailangan mo munang tanggapin na naman yung bagay na nasa harapan mo at pag-ingatan mo ano, ano man yung bagay mangyari sa kasalukuyan mo. Ganun yon, no? Sa hinahanap mo. No, there's a reality. Sa mundong ginagalaw, marami talagang tuso. Kailangan mo pag-ingatan. Kailangan mo mag-ingat. No? And there's a clarifying for a love situation. There is a clarifying delicate balance. So, kailangan mo maging balance. Strike a balance between freedom and commitment. Pagdating sa relasyon, kailangan mo maging balance. Hindi pwedeng super, super um, malaya ka sa ganito, super bigay ka sa gano'n. Kailangan balance ka lang. No, there's, there's something give and take. No? And there is a what lies beneath with the future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a burning evidence. No, maaaring meron dito mga nasirang ebidensya or mayroon pinipilit siraing ebidensya or maaaring tinatanggal para hindi mo malaman. No, sinisira para hindi mo mabulgar. Walang bahong hindi umaalingasaw, tandaan niyo yan. So, ibig sabihin, pilit man itago ng mga taong pin, pilit na sumisira sa inyo, malalaman mo kung sino talagang tinutukoy dito. There's a clarifying for a life situation. Diba, kahit anong pabango pa yan, kahit anong gawing mabuti ng bagay ng tao na yan, kung meron siyang hidden agenda, aalingasaw yun.
What is the clarifying for a life situation? Represent, guys, with a feather of hope. So, sinasabi talaga dito may pag-asa, no, na maaring muling sumibol ang panibagong eksena, na maaring itong, uh, itong bagay na ito ay maaring pinangako ng Poong Maykapal, o maaring ibinigay sa'yo na para sa'yo talaga to. No? May maaring hiniling mo at may mga bagay na pinangako na maaring magkatotoo. No, there's something, guys, with a part of the light represent what? A part of the light represent what? There's a light, no? Ibig sabihin may liwanag talaga na muling sisinag. I am committed to self-improvement, embracing all that life brings me with an open heart. With each step, I grow stronger, more resilient, and more rigid in the light of my journey. Talagang sinasabi dito, kailangan mo talagang um, mahalin at tanggapin din ang sarili mo. No, nang sa ganun, um, tuloy-tuloy ang pagbabago at uh, tuloy-tuloy ang pagtanggap mo sa sarili mo, sa kung ano man yung bagay na kaya mo ibigay at mga bagay na meron ka. At yung mga bagay na yun ay may mga hakbangin para maabot mo ano man yung bagay na iyong pinapangarap. No, hindi kailangan magmadali, bagkus kailangan mong unawain ano man yung bagay na ipinababatid sa atin. No, kailangan mo malaman to, kailangan mo matutunan to, kailangan mo maranasan to. It's a part of your journey. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's proceed tayo with the pick a card yes or no. So before anything else, guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within one, two, or three. Kung nakapag-isip ka na ng tanong, please comment down below kung ano number na napili mo na magiging sagot sa tanong mo. So guys, maraming salamat din po pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat din po pala sa mga sa mga solid subscribers, and of course sa mga valid sa mga bagong subscribers, and of course sa mga new followers natin. Then of course, oh, maraming salamat po sa mga silent viewers, no, at sa mga walang sawang pagsuporta sa akin, no, sa channel ko. At maraming salamat din po pala sa mga um, hindi nag-i-skip ng ads. So, uh, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. At the same time, guys, pasensya na po pala sa mga um, hindi tayo nakakapag-upload, no, ng tuloy-tuloy. That because may mga pasyente tayo, no? May mga pasyenteng um, nag-walk in sa atin, no, ginagamot natin. And of course, ang gamutan po every Thursday lang po, no? Kung gusto niyo po magpagamot by walk-in, every Thursday lang po. Wala po tayong gamutan ng ibang araw. Thursday lang po tayo tumatanggap ng walk-in. Ganun po, ha? Kung gusto niyo po magpagamot, magpa-check. Ang pagpapagamot po, ang mga tatanggapin ko for walk-in, yung mga magpapagamot lang. Wala po tayong wala po tayong personal reading, no? Yung magpapareading po ng personal. Meron po tayong private reading. Okay. Let's see. Oh. What is the additional messages? Let's start with the number one.
Number one represent with a yes. So it means connect to the new possibilities, transition smoothly. Talaga pinapakita dito na maaaring magiging maganda ang posibilidad at unti-unti nang binabago ang mga nakagisnan at nakagala, mga nakagawian mo na magiging maganda na ang daloy ng sitwasyon. Now there's a flow, natural. Now let's see, there's a number two. And of course, hot opportunities are of burning desires fulfill. Naglalagablab na bagong oportunidad at maaaring magdala sa ito ng iyong pinapangarap at inaasam-asam. Number three, there is a no. Turning back, walk away, unreceptive to new ideas. So, ibig sabihin dito, kailangan mong bumalik ka sa kung ano man yung bagay na sinimulan mo. No? Dahil may mga iniisip ka or may mga plano ka dito na maaaring hindi tama at wasto, ano kailangan mong baguhin, ano man yung bagay na tumatakbo sa iyong isipan. Kailangan mong bumalik ka sa kung saan ka nagsimula. No? Doon mo malalaman ang totoong nilalaman at totoong dapat mong gawin. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of September nineteen hanggang September twenty-five for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!